Itong laman ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, lalo na nung uh, binanggit ho niya ang umano'y mga irregularidad sa mga flood control project, ikinalugod naman ng karamihan sa mga senador. May report po dyan si Bombo J C Galvez.
Nalugod ng karamihan ng mga senador sa naging laman ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, lalo na nang mabanggit nito ang hinihinalang maanomalyang mga flood control projects. Ayon kay Senator Erwin Tulfo, natuwa siya nang ianunsyo ng Pangulo ang paglunsad ng investigasyon tungkol sa isyu ng flood control project sa nakaraang tatlong taon. Ito anya ang kanyang naging panawagan na tanggalin ang partisipasyon ng mga politiko sa paglagak ng mga pondo sa naturang proyekto. Malinaw anya sa taong bayan na walang pagbabago sa problema sa baha, lalo na nang hagupitin ng maraming lugar sa Pilipinas ng bagyo at hanging habagat. Maging si Senate Minority Leader Tito Sotto ay nalugod ng banggitin ng Pangulo ang mga sangkot sa katiwalian sa flood control projects, mga opisyal man o kontraktor. Sinabi naman ni Senador Bam Aquino, kahain lamang nila ng investigasyon ukol sa flood control. Ayon sa mambabatas, kailangang malaman kung saan napupuntang pera na dapat nakalaan para mapigilan ang malawakang pagbaha. Kaya naman wini-welcome ni Aquino ang panawagan ng presidente para silipin ang naturang proyekto.
Uh, nakita ko rin na uh, nagsabi ang presidente tungkol sa flood control at uh, kaka-file rin lang namin ng isang investigasyon pagdating sa flood control. No? Kailangan natin malaman kung saan napupunta yung perang ito, kung napupunta ba ito sa tama o nawawaldas o binubulsa lang. So I welcome this call of the President for an investigation sa flood control. Nais ko rin makita kung saan napupunta yung perang to para sa madaliang panahon maitigil na natin yung pagbabaha sa ating bansa.
Kalintulad ng saloobin ang ipinabot ni Senador Javier Ejercito kung saan iginiit niyang panahon na upang itigil ang mga patse-patseng flood control projects at sa halip ay magtayo na ng mga malalaking proyektong tunay na makatutugon sa problema ng pagbaha. Pinakamalakas at pinakamatagal na pumalakpak naman daw si Senador Ping Lacson nang mabanggit ng Pangulo ang mga proyekto sa flood control na puno umano ng katiwalian at nananawagan ng mambabatas na suriin ang mga ito at panagutin ang mga responsable, mapaopisyal man ng gobyerno o pribadong kontratista. Samantala, ikinatuwa naman ni Senadora Pia Cayetano na isa sa mga pangunahing tinutukan ng SONA ni Pangulong Marcos ay ang pagbibigay babala sa mga nasa likod ng palpak ng mga flood control projects. Umaasa rin siya na ngayon na nabigyan pansin na ito ng Pangulo ay maisasagawa na ang mga kinakailangang hakbang upang ayusin at paigtingin ang implementasyon ng mga proyekto kontra baha.
Yes, everybody really clap loud when uh, nabanggit ni Presidente yung tungkol sa uh, hindi katanggap-tanggap na kalokohan nangyayari kung ba't inabot na tayo ng ganitong klaseng flooding. So I was also very happy to hear that because people are really suffering. Masama na nga yung traffic, babagyuhin ka pa. So to me, that was the highlight. Um, but of course, as some of you know, I chair the committee, I chair the budget of the Department of Health and Education, and hopefully ako pa rin ang chair noon. So happy ako din sa mga pronouncements, pero gusto ko lang i-counter-check kasi iba doon minomonitor ko. And uh, I wanna be sure na, syempre, pangako ni Presidente magawa. So alamin natin sa agencies how they will make it happen kasi magaganda yung mga gusto mangyari, pero at the end of the day, that will depend if there is budget there. So there
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.